Hmm. So ayan guys, good morning. Ayan, natid ko yung anak ko dito sa school, sa may Kabayanan. So ang araw ngayon ay January twenty-six, ah twenty-six, January six, ah Monday, no? So yun mga kajankers, no? So ano natin? So ako naman papasok ngayon. So tara, mag alas otso na. Tayo tayo doon. So good morning guys. Dito na tayo sa office. So mag time in tayo. Kaya let's go. Alas siyete pasado na. Sakto lang. Wala ng truck. Aga. six, seven thirty-four.
Thank you. Duplicated punch. Thank
So ito guys, lilipat muna natin itong malaking truck na to. Lipat muna natin kasi ito yung truck na ilalabas ang bibiyahe ko eh. So labas muna natin itong truck na mga bago. Alright. Oh, so ito walang biyahe ito ngayon, itong malaking truck na to. Ito yung ginamit ko nung huli sa Lucena. So ang cambio na ito, baliktad. Ayun. Hindi ko kayo mamaya. So ayun guys. Lipat na tayo dito sa isang truck. Lipat na tayo dito sa ating unit na ginagamit ba? Bukas yung bintana ah. Tingnan natin yung susi ng isang truck. No? So bago ulit natin patakbuhin, mga kajackers, kailangan check upin natin, no? Check upin natin. Walang katan. Alright. Yan na lang. Check upin natin kung may tubig. May bawas. Tingnan mo natin yung langis. Oh, marami siya guys. Hmm. So magdadagdag lang tayo ng tubig. Tapos update ko ulit kayo mamaya pag alis namin. So biyahe namin Malabon, no? Tara, let's go. So good morning guys. Nandito na tayo ngayon sa uh, Caloocan mga ka-junkers, no? So andun na yung kasama ko. Uh, wala kasi kami maparkingan eh. Uh, dito kami malayo to eh. Tatlong liko bago doon sa R D U ng mall na to, no? Uh, kasi hindi lang YouTube ang uh, pinag-uploadan ko mga ka-junkers, uh, nag-upload na rin ako ng buhay company driver doon sa aking Facebook account, no? So dalawa na siya, kaya sinasanay ko pa yung sarili ko mag-edit ng uh, Buhay Company Driver doon sa Facebook ko. Tapos ito, ah, uh, inaaral ko pa kung paano, kung anong araw ba ako pwede mag-vlog ng Buhay Company Driver, no? Yun, so sinare ko lang sa inyo para malaman ninyo na yun nga, uh, sisikapin ko pa rin na araw-araw tayo makapag gawa ng video, no? Dahil sa mga price update na palagi nyong inaabangan. So ngayon, samahan nyo uh, mamaya, uh, price update tayo uh, bago magtanghalian, no? So abangan nyo yan mamaya. So tara, let's go. So yun guys, no, nandito na tayo sa P C X uh, store. Ayan o. Oh, diba? So ito yung unang hakot natin mga kajankers, no? So mamaya, ah, uh, update ko ulit kayo mamaya, no? So i-discard kasi namin itong mga gamit na inakyat namin. Ayan, mga gamit. Yun, update ko ulit kayo mamaya. Tara. So yun guys, no? Yun ang huling hakot natin. Dahil yung uh, huling natitira doon na gamit, si Richmond na yung maghahakot paakyat. So kailangan bantay ko yung truck doon sa baba. So update ulit kayo mamaya, no? So ito, binababa ko yung uh, karton, no? Ayan, no? So yung karton nila mga kajankers, may kumukuha doon, pulis. Taga kilala ko. So ayan. Ako hindi ako pwede makialam doon sa mga scrap na binibenta nila. Kasi doon ako nagtatrabaho. No? So, hindi natin pwede pakialaman yun. Yung mga scrap doon. So nakakay, ang dami ng karton doon. Kumahakot doon yung pulis. Kasama ko din sa mga bentahan. No? Update ulit kayo mamaya. Price update tayo. Let's go. So yun mga dyan, so, kain tayo. So nag-video kasi ako sa pang Facebook eh. So ngayon dito, video naman tayo para dito sa ating YouTube. No? So kumakain na ako mga kajankers ng tanghalian ko. Ang oras na ay twelve thirty pasado na. So nandito na kami, huling delivery namin. Nandito na kami sa isang mall sa Malabon, no? So kumain muna kami. Tapos pahinga konti. Huling deliver namin, iakyat na namin yung gamit sa mall. No? Tapos pagkatapos na ito, uwi na sa opisina. So kain tayo guys. Update ko lang sila mamaya pag uwi natin. Tapos magpa-price update tayo now. Ah, uh, mamaya, sabihin ko sa inyo. Surprise. Doon, makikita naman sa mapapanood, makikita niyo naman sa title na nito kung ano yung price update natin. Na? Da.
Ayun guys, dito na tayo sa, sa loob ng mall. Dito na tayo sa P C X store. Ayun, P C X store. Ayan, tulungan natin si Richmond. Ah, uh, deliver dito ng gamit. No, ayun siya. Oh. Ayun, antayin lang natin siya. Tapos tapos nito, update ko ulit kayo mamaya. Let's go. At muli mga ka-junkers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na three twenty-five na lang hapon mga ka-junkers. Magandang hapon sa inyo sa mga himpanig ng mundo. Ang araw po ngayon ay Miyerkules, January eight na po mga ka-junkers. So yung napanood nyo sa simula ng video to ay yung mga nakarang araw po yan mga ka-junkers. So ngayon ipagpapatuloy ko po yan para hindi naman masayang inyong panonood. Dito sa video to ay magpa-price update tayo ng kalakal na aking i-share ko po sa inyo. So yung i-share ko po sa inyong kalakal ay tungkol po sa takip ng mga P E T bottles at yung mga soft drinks. Katulad nito, yun, may laman suka pa. So ito yung takip na to mga ka-junkers, no? So sa mga, mga junk shop na nagsisimula pa lang, lalong-lalo na yung mga uh, lumilinya ng P E T, P E T malinis o marumi. So yung mga takip niyan, huwag nyo isasama yan doon sa mga sibak. Sayang po kasi yan. So pwede nyo isang tabi yan, iipunin ninyo habang nagpipili po kayo o nagtatastas po kayo ng mga label ng mga P E T na, na lilinisan nyo, na gagawin yung P E T white malinis. So yung mga takip po niyan, huwag nyo isasama sa sibak. Kasi po napakamura niyan sa sibak, umaabot lang ng limang piso. Pero sa rektahan ng P E T bottles, bumibili po sila niyan yung mga takip na ganito mga ka-junkers, no? So iba-ibang klase po yan sa mga takip na makikita nyo sa mga, mga pet bottles, soft drinks ya. Pwede po yan, nabibili po yan. So hihiwa-hiwalay nyo lang yan. So yung mga presyo niyan, isi-share ko po sa inyo. So yung mga, ang, ang isi-share ko po sa inyo ay yung mga kategorya niya, yung mga assorted, uh, P P white, uh, trans, no? So isi-share ko sa inyo ang magkano ang presyo niyan doon sa rektahan ng P E T dahil bumibili sila niyan. Pero yung araw na pagdi-deliver niyan doon sa nirektahan ko, meron niyang schedule. So sayang kasi yan mga ka-junkers kung iipon, uh, isasama nyo lang sa <coughs> excuse me, sa sa sibak. So maganda yan, iipunin nyo yan, tapos isi-segregate nyo lang ha. Pagsasama-sama nyo lang yung puti, puti sa puti, pula sa pula, black sa black, uh, kahit orange sa orange, yung mga ganon. So yan, wag na natin yan patagalin. I-share ko sa inyo kung magkano ang bilihan yan doon sa rektahan. So kung handa na kayo, wag na natin yan patagalin. Hawak na kayo ng lapis at papel. <laughs> Sisimulan na natin yan. Yung five, four, three, two, one. Ilista nyo na yan. So, so ito mga ka-junkers, yung presyong binigay nila sa akin ay tatakbo tong presyo na to hanggang January twenty-one mga ka-junkers. Kasi itong takip na to, ah, medyo naglaylo sila dyan sa pag-, pamimili niyan. So ngayon, nagbibigay sila ng presyo hanggang January twenty-one. So kung handa na kayo, simulan na natin yan mga ka-junkers sa ah, singsing ng takip, no? Ito yung pinakasingsing ng takip. So kasi mas mala-, yung iba kasi nakakaipon, pinakasingsing lang. So binibili nila yan, yung singsing lang. So ang presyo ng ring o singsing ng takip ay eight pesos per kilo. Per kilo. Pero pag umabot ng isang daan per kilo, pag umabot ng isang daan, pataas ang kilo niyan, dadagdag yan nila ng piso. So meron na siyang nine pesos. So punta na tayo sa pangalawa, ang takip na itim o caps black. Ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay eight pesos per kilo. Pero pag mahigit isang daan ang timbang, meron siyang dagdag na two pesos. So ten pesos na siya per kilo. So sana nasusubaybayan nyo yung mga pinagsasabi ko. So punta na tayo sa pangatlo. Ang pangatlo natin ay yung cups assorted. So hindi kayo tinatamad kayo magpili. Halo-halo, halo-halo na ididiretso nyo doon, na isako nyo, isang tabi nyo sa kakasako. So namimili rin sila niyan ng assorted na takip o cups, no? Ito ang presyo naman ng assorted na cups doon sa ating rektahan. Ang presyo nun doon sa ating rektahan ay sixteen pesos per kilo ang assorted na cups. Pero kung aabot sa mahigit sandaan, ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay eighteen pesos per kilo. So may dagdag siyang dos. So punta na tayo sa uh, pang-apat, yung colored cups. Ibig sabihin kasi ng colored cups, ito na yung mga puro-puro. Ito na yung may puti-put, put, ah, hindi kasama yung puti doon. Yung colored cups, ito na yung mga red sa red, orange sa orange, blue sa blue. Ah, kasi yung black iba rin ang presyo nun. Basta mga colored siya, no? So sana nasubaybayan nyo ako dahil ang colored cups doon sa ating rektahan ay twenty-one pesos per kilo. So mas mataas siya ng bahagya doon sa assorted na uh, takip, no? So ang presyo ng cups colored doon sa ating rektahan ay twenty-one pesos. Pero pag umabot niya ng isang daang kilo pataas, ang presyo niyan ay twenty-three pesos per kilo na, mga kadyans, no? So sayang din. So ipunin nyo lang yan, segregate nyo pag marami na, no? So yun, punta na tayo sa panglima. Ito na yung uh, takip ng uh, cups trans. Oh, yun. So cups trans white, ito na yon, yung medyo maputla siya, parang ganito. Yan, yung parang niya, yan, trans ang tawag yan na cups. So ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay, pero kailangan puro to ha. Ang presyo niyan doon sa ating rektahan ng cups trans white ay twenty-eight pesos per kilo. Pero pag mahigit sandaan ang timbang niya, ang presyo na niyan ay thirty pesos per kilo. So may dagdag na naman siya doon. Sayang pa rin, di ba? So ito na ang pinakamahal na takip doon sa ating rektahan, yung cups white, no? So alam niyo yung pag sinabi niyo cups white, yun ang mga makikita niyo sa mga Coke. Yung mga Coke, Sprite, yan. Kasi yung Coke merong merong pula, merong red, no? Pero sa Sprite yan, para sigurado tayo sa Sprite. So ang presyo ng cups white doon sa ating rektahan ay thirty-three pesos per kilo. At syempre, pag mahigit sandaan yan, maabot yan ng
thirty-five pesos per kilo. So yon mga ka-junkers. So yung mga nabanggit kong presyo, gawin nyo lang yung guide. Ipagkumpara nyo lang doon sa inyong mga direkta, no, pinagbibentahan. So kung gusto nyo mag-ipon yan, ipunin nyo lang yan. Tapos kontakin nyo lang ako pag marami na. So yun. So hanggang dito na lang muna ito mga ka-junkers, no? At pero wag muna kayo alis dahil meron tayong shout out. So simulan natin yan. Shout out kay Romania Mari- Marinela ng Valencia. Ito ang kanyang comment. Thank you Ka-Junkers T V. Ingat lagi sa biyahe. Biyahe mo, God bless. Pa-shoutout minsan Ka-Junkers. Valencia family watching from Rome, Italy. Lagi kitang pinapanood, Ka-Junkers. So punta na tayo sa pangalawa kay Ka-Junkers natin si Ayman Pulube. Idol, pa-shoutout naman ng Lebron Junk Shop ng Mara Maramag Bukidnon, no? Nabubulol pa. So punta na tayo sa pangatlo, ating Ka-Junkers na si Johnny Walker watching from Libungan North, Cotabato, Idol. So shoutout sa inyo. At ang panghuli ay kay Berms Official, Kuya Mentor Clarino Amante, kay Shane at kay Yang ng Montalban at Bulacan. So shoutout po sa inyo, mabuhay po kayo. So hanggang dito lang mga dyan, no? So hindi, kung nagustuhan nyo ating video po tuloy, pakilike naman. Kung di pa ka nakapag-subscribe dito sa aking channel, click nyo yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli, ako ang inyong ka-Junkers si Erwin. Kita-kita po tayo sa sunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga ka-Junkers. Peace out. Yo!